So yan po mga boss ang Honda Wave one hundred, at sa video nito mga boss ay ituturo ko po sa inyo kung paano ba mag-convert ng four pin C D I sa Wave one hundred mga boss. Ang Honda Wave one hundred mga boss, ito po ay uh, E C type C D I o stator drive ang kanyang C D I mga boss. Uh, dahil na po sira ang kanyang stator coil kahit pinalitan la ito ng uh, C D I at saka ignition uh, coil mga boss at saka spark plug ay hindi talaga andar mga boss dahil wala pong kuryente na lumabas sa kanyang ignition uh, system mga boss. Basta sira po ang kanyang uh, stator coil ay hindi po lalabas ang kuryente at hindi po andar itong motor na to mga boss. O, tingnan nyo mga boss, pinalitan na ng bagong spark plug at saka itong ignition coil ay hindi pa rin uh, aandar o lalabas ang kuryente mga boss. At ngayon ituturo ko sa inyo, sundan nyo ang video nito mga boss para uh, mayroon kayong idea kung paano ba mag-convert sa Honda Wave uh, one hundred five pin C D I E C type ang C D I ito mga boss. To i-convert natin ito uh, four pin C D I na green po na uh, socket mga boss, katulad dito mga boss, okay? Ito po na C D I mga boss ay ginagamit po ito sa Lifan one ten. Ito po ay four pin C D I na green ang socket, battery operated po ito mga boss, okay? At bumili po tayo ng kanyang socket mga boss. Mamaya mga boss, ituturo ko sa inyo kung paano ba ito i-convert. At sa pagbili po nyo sa socket nito, huwag kayong magbase sa color coding po nito mga boss. Ang napaka-importante ay alam mo ang bawat pwesto ng paa ng four pin C D I kung saan po nakataping, okay? At ngayon hugutin muna natin itong stock na C D I mga boss. At itabi lang po natin to. Ito po ay kanyang stock na C D I. At dito lang po tayo magtapping sa kanyang stock na socket sa kanyang C D I mga boss. Okay, i-zoom natin mga boss para makita yung wire. So tatlong wire lang po ang ating tatapingan mga boss sa ating conversion sa four pin C D I mga boss. So ito lang po yung tandaan mga boss. Ito lang pong tatlong wire ang ating tatapingan mga boss. Itong kulay na black na may lining na yellow mga boss, yan po patungo po ito sa kanyang ignition coil. At ito namang nasa itong kulay green, ah, yan po ang ground ng ating C D I. At ito namang kulay blue na may lining na white, yan po ang kanyang uh, pulser. Patungo po sa pulser mga boss, okay? So yan lang po ang tatlong wire na ating tatapingan sa ating conversion sa four pin C D I mga boss. Itong dalawang natira mga boss ay hindi na po yan natin gagamitin, okay? At ulitin natin ang tatlong koneksyon nitong tatlong wire mga boss. Itong black na may lining na yellow, yan po ang kanyang ignition coil. At ito namang uh, kulay uh, green, yan po ang ground. Tapos yung kulay blue na may lining na white, yan po ang kanyang pulser, okay? At ngayon dito naman po tayo sa green na socket na four pin C D I mga boss. Ito po ay pang battery operated mga boss. Uh, sa pagtapping po nito mga boss, huwag kayong magbase sa color coding po na socket ninyong mabili nitong uh, C D I mga boss, kundi ang bawat pwesto po ng paa ng four pin C D I, yan po ang inyong dapat tandaan mga boss, okay? At ito na po mga boss ang pattern na inyong sundan mga boss. At huwag kayong magbase sa color coding po na mabili niyo sa socket nito mga boss, kundi ang bawat pwesto po ng paa nitong uh, green na socket na four pin C D I mga boss, yan po ang permanent na pattern na inyong sundan mga boss. Napakadali po sa pag-convert nito sa uh, Honda Wave one hundred mga boss, okay? So yan po ang napaka-importante po mga boss sa conversion na alam mo ang bawat paa ng o pins ng uh, green socket na C D I mga boss kung saan ang pulser, ignition coil, negative or ground at saka positive mga boss. So kung alam nyo ito mga boss, napakadali lang po ito i-convert, okay? At ngayon ilagay muna natin itong socket mga boss at umpisa natin sa pag-convert mga boss o sa pagtapping. Okay, una po natin itapping mga boss, ito pong linya ng ating pulsar mga boss. Okay, dito po natin sa kulay blue na may lining na uh, white mga boss. Okay, itapping natin ito mga boss. Okay, natapping natin ang linya ng pulsar mga boss at lagyan po natin ng electrical tape. Next po natin itapping mga boss, itong linya mga boss, ito po ang kanyang patungo po ito sa kanyang uh, ignition coil mga boss. Dito po natin itapping sa color black na may uh, lining na yellow sa stock na linya na wire sa C D I mga boss, okay? At ngayon itapping natin to mga boss. Okay, next po natin itapping mga boss, ito pong ground ng ating four pin C D I mga boss. At doon po natin itapping sa color uh, green ng stock na linya na wire ng C D I mga boss. Okay, itapping natin to mga boss. Okay, natapos natin natapping ang tatlong wire mga boss. Ang sunod po natin itapping mga boss, ito pong positive ng ating four pin C D I mga boss. Okay, itong last na po ito mga boss, itapping natin to. At nakatapo ito doon po sa linya ng accessories wire ng motor mga boss. Sa Honda Wave mga boss, ang kanyang color po ng kanyang accessories wire ay color black po mga boss. At kapag hindi niyo kabisado ang color coding po ng uh, accessories wire at gumamit lang po kayo ng test light mga boss, tapos yung clip ng test light i-clip niyo sa ground, uh, katulad po ng ating ginawa mga boss. Tapos may nahanap po tayo na black wire doon po sa linya ng ating uh, brake light switch mga boss. Tapos yung dulo nito mga boss, itusok nyo, idikit nyo dito sa black wire. Tapos i-on nyo ang iyong susian. Kapag umilaw po mga boss, ay yung test light kapag i-on nyo yung susian, yan po ang accessories wire mga boss, okay? At ngayon subukan po natin i-on ang kanyang susian mga boss kung umilaw ba ang ating test light. Kapag umilaw to mga boss, uh, dito po natin itapping mga boss ang positive ng ating C D I dahil ito po ay ang accessories wire, okay? At ngayon subukan natin i-on ang kanyang susian mga boss. So confirm mga boss, ito po ang accessories wire. So dito po natin itapping mga boss ang linya ng positive ng ating uh, C D I mga boss, okay? At ngayon itapping natin to mga boss.
Okay, natapos natin na tapping mga boss. Ito pong uh, four pin sa C D I sa conversion mga boss. At mamaya mga boss, i-organize po natin yan mga boss. At babalutin po natin yan ng electrical tape para malinis po tingnan at iwas po sa mga grounded, okay? At ngayon subukan po natin ito, paandarin ito mga boss kung gagana ba ang ating conversion. Okay, buhay na buhay po mga boss, gagana po ang ating conversion. At yan lang po ating kabuang video mga boss. At maraming salamat sa inyong panonood at God bless. Ingat po sa pag-wiring.